Capricorn, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating D R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Check po natin kung ano ang mga pwedeng maganap sa two weeks na ito para sa'yo. Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay. We have love triangle. May kinakaharap pa kayo ngayon? Uh, meron bang scenario sa life ninyo na you feel, you feel na nasa third party situation po kayo? Pwedeng ito ay hindi lang pagdating sa uh, love, romantic relationship po, ano. Pwedeng meron kayong uh, partner sa business, ganyan, or make a deal pala. Make a deal kayo sa business, tapos parang nafe-feel nyo na nagdadalawang isip sa inyo yung tao na yon. Uh, feeling mo meron pa siyang ibang kinakausap, ganyan po. We have child services, pero meron talaga dito, ano po, Capricorn, pinapakita kasi dito is about pwedeng sa custody ng inyo pong mga anak. It's either ilalaban nyo po ito, sige sabihin natin kung may third party man yung asawa mo or yung karelasyon mo, diba? Uh, pipiliin mo pa rin talaga na isama po yung iyong mga anak. So, pwedeng ilalaban mo to for some of you sa korte. Tsaka ayan, meron din dito pwedeng magsasampa kayo ng V A U C, ganun po. Kasi pwedeng nakikita mo na walang balak magsustento yung partner mo. No, dito sa mga anak po ninyo or dito sa anak ninyo. Mm-mm. Ayan o, nafe-feel mo na parang uninterested siya. Tingnan natin. Ano pa yung mensahe? So, pwede ngayon po may problem yung iba sa inyo bago matapos ang taon na to sa inyong love life. Check po natin, kamusta ba yung energy mo? Kamusta po ang energy ni Capricorn, Spirit Guide? We have Queen of Swords. Ay, nag-overthink kayo. Marami kayong iniisip. Pero nakikita ko naman dito, no, kung ano man itong pinag-iisipan ninyo is gagawa nyo po yan ng aksyon ngayong two weeks na ito. So parang hindi nyo talaga hahayaan na sabihin natin ito. Kung meron dito nagpapabaya, hindi nyo hahayaan yung tao na yon na ganun-ganun na lang kayo iwan. Basta-basta na lang talagang umalis sa life po ninyo. Tignan natin. Energy around you naman.
We have Four of Cups. Okay. May mga tao talaga dito parang uninterested. Ito din yun eh, yung lumalabas na energy. May mga naiinip din po dito sa paligid mo. Pwedeng may mga nagmamadali. Parang ang daming nasasayang na opportunity. Mm-mm. Ganun yung pinapakita. Check natin pagdating sa work. So work, we have Ten of Swords. So pwedeng meron dito tatlo pong trabaho yung pinamimilian ninyo, no, kung kayo man ay nag-apply. Yan. Pero kasi pwedeng hindi ka pa naman this uh, two weeks na to magsisimula eh. Pwedeng next year pa. Yan. We have Knight of Wands. Meron naman dito kung kayo ay may current job. Ayan pong pinapakita is pwede po na ma-offeran kayo ng another contract pa. New contract. Ayan, we have the Empress. Parang ayaw kayong paalisin dito. Mm-mm. Pwedeng kayo lang yata yung uninterested na pagdating dito sa trabaho kasi pwedeng nilulook forward mo na eh kung ano yung pwede mong oo, maging trabaho next year. So yung iba po sa inyo, ayan, kayo yung uninterested dito sa bagong in-offer sa inyo na uh, kontrata. Pero tignan nyo po, kasi sayang din to. Sige, tignan natin, no? Pag tinanggap mo yan, okay. Pag tinanggap mo yan, goods ba yan? Pag tinanggap mo. Seven of Wands. Actually, yung iba po sa inyo, ayaw nyo na talaga. Kaya lang kasi, ayan, no, parang may mamimilit po sa inyo dito. So, nasa sa inyo na lang kung magpapapilit po kayo. Pero pag-isipan nyo pa rin mabuti. Kasi pinapakita naman dito, pwedeng hindi kayo nanghihinayang, yes. Pero sayang po yan, no? Mm-mm. Pwede kasing mas mag-grow ka pa this time dito sa trabaho. I mean, pwedeng sabihin natin, magkaroon ka pa ng salary increase, tapos mas makaipon ka. Sabihin natin na kasi pwedeng mas gamay mo na yung trabaho mo na to. So, tignan mo rin po ano. Tignan mo din yung other side. No, pag ikaw po ay magdedesisyon dito. Ayan, pero may mamimilit talaga sa'yo dito na huwag ka nang umalis, na mag-renew ka ng kontrata. Check natin pagdating sa kaperahan. Kamusta ang kaperahan? We have Judgment. Pwedeng may ma-receive kayo dito na malaking halaga. Yan o. Parang i, o ano na sa inyo, ibibigay na siya. Two of Cups. So, pwedeng ito naman ay person mo. Okay? So, ito yung sinasabi natin kanina dito na pwedeng nagbabalak na hindi magsustento. So, pwede pong magsusustento yan. Ayan. Pwede nga kasi na meron kayo ditong nilalakad na mga legal. Oo. <clears throat> Dinaan nyo sa legal. So, pwedeng may magkakasundo po dito in terms of um, sustento buwan-buwan. Pero meron din naman dito kung okay naman kayo ng person mo, ng asawa mo.
Yan po, bigay ka agad sa'yo lahat yung, <laughs> yung pera. Ayan, Page of Pentacles. Mm-mm. Talagang sa'yo po lahat ibibigay. Mm-mm. Ikaw na ang magbabudget. Check natin. So, okay naman po yung kaperahan mo ngayong ano na to ha. Ngayong week na ito. Kung meron nga po kayong mga dealings dito about sa kung anumang business, ayan po. Ano din siya. Um, mako-close deal nyo rin po yan. Kung may binebenta kayo ditong lupa, ayan, pwedeng magkakapirmahan na kayo ngayong sa loob ng two weeks na to. Kaya lang kasi 'di ba may mga holiday, ayun, holiday, darating yung holiday. So, pwedeng ma-process nyo na talaga to. Pwedeng yung paunang bayad maibigay sa inyo. Pero yung the rest, pwedeng next year na po. Check natin. Pagdating sa business, kamusta naman po ang business ni Capricorn? We have the Devil. We have Eight of Cups. Mukhang marami kayong tinatanggihan dito pagdating sa business. Hindi ko alam kung mga anong offer to eh, na in-offer po sa inyo. Pwedeng mabilis yung kita. Parang something illegal ba? Ganun. Mm, King of Pentacles. Kaya lang kasi parang hindi nyo naman kailangan. No? Kaya po ayan, pwedeng una alisan ninyo or tina-turn down ninyo yung mga offer na ito sa inyo. Mm-mm. Pwede rin may aalisan kayo dito na supplier. Kasi pwedeng hindi na po maganda yung service, yung services na binibigay po sa inyo. Mm, maghahanap kayo dito. Ayan, or baka nga ayan, may mahahanap na kaagad kayo or maraming mag-o-offer sa inyo dito. It's either ganun, maraming mag-o-offer pero ito-turn down ninyo or kayo yung aalis. Aalisan nyo yung isang supplier po ninyo. Mm-mm. Tignan natin. Pagdating naman sa family. Sa family naman po, we have King of Cups. So this could be, yan, asawa mo. Pwedeng brother mo, anak mong lalaki, pwedeng asawa mo. The Hanged Man. Okay. Medyo may ano dito. Mabagal kumilos sa family. Capricorn. Yan o, family to eh. Okay, so pwede po na nabibitin yung mga uh, decisions ba? No? Dahil dito sa taong to. Pwedeng siya kasi yung nagde-decision pagdating sa bahay, pagdating sa pamilya. So, pwedeng ito nga ay asawa mo. Mm-mm. Pero ayun, nagpo-procrastinate kasi siya eh. Pwedeng sa pagpapagawa yan ng bahay, baka ginagawa yung bahay nyo. So, yung taong to, parang wala pa siyang balak na ipagpatuloy or tapusin ngayong taon na to yung pagpapagawa ng bahay. So, parang mabibitin pa po talaga siya. Oo. Siguro dahil sa kanya din nanggagaling yung pera, kaya ganun. Kaya siya din talaga yung magde-decide.
O, meron din ako nakikita pag-uusapan yung hatian naman sa bahay mismo. Baka kasi yan po, sabihin natin yan yung tanging pamana po sa inyo ng inyong mga magulang. So, pwedeng pag-uusapan po yan. Mm-mm. It's either ano ba pag-uusapan nyo, kung ibebenta nyo na lang ba or hahatiin nyo talaga yung parts ng bahay. Ganun. Paghahati-hatian nyo yung bahay. Check natin pagdating naman po sa friends. We have the Hermit. We have the World. Okay. So, meron ka bang kaibigan na nasa ibang bansa na or ito yung nafe-feel ng mga kaibigan mo towards sa'yo? Kung ikaw yung nasa ibang bansa na, uh, Capricorn, parang feeling nila lumalayo yung loob mo sa kanila. Ganon. Um, hindi naman sila nayayabangan sa'yo, pero nagtataka lang sila bakit parang lumalayo ka na. Yan, siguro di nila naintindihan na syempre kailangan mo magtrabaho dyan, ano. Mm-mm. Knight of Pentacles. Pero yun yung nafe-feel ng iba mong kaibigan. Or maybe ikaw yung nakaka-feel niyan. Baka meron kang kaibigan na nasa abroad na. Para bang nakalimot na siya, ganun. Siguro kung mag-usap man kayo, ay napakadalang lang. Siyempre, iba na yung priority ninyo, di ba? Magkakaiba na kayo ng priority. Baka di lang naiintindihan nyo ng friend mo. Kaya parang may tampo siya na nararamdaman sa'yo dito. Check po natin pagdating naman sa love life. Kamusta ang love life, spirit guide? We have death card. Okay, so pwedeng may maghihiwalay nga po dito, no? As in, pwedeng nitong two weeks na to. We have six of wands. But let's see. Okay, pwedeng may maghihiwalay. Pero alam mo yon, um, mafe-feel mo na parang may freedom ka. Ayan po. We have the wheel. Okay. So ganito, kahit na may naghiwalay dito, okay, kahit nasaktan kayo, feeling nyo kayo pa rin yung panalo. Kasi nga dadaanin nyo sa legal eh. Meron kayong mga dadaanin dito sa legal. At magiging pabor naman po talaga yun sa inyo. Mm-mm. So we have the wheel. Parang feeling mo, ikaw pa rin yung nagwagi. Capricorn. Check natin, pagdating naman po sa health, kamusta ang health? We have three of cup, ah, three of swords. So meron talaga dito na nasasaktan at the same time. Ayan po. Nalulungkot kayo. More on sa heart po yung problem ng iba sa inyo or sa mga ugat-ugat, sa mga veins. So, huwag kayo masyadong magpaka-stress, okay? Could be this is aneurysm. Some of you po, ayan, sa heart po ninyo. Mm-mm. Meron yata dito, could be eh, injectionan kayo or kukuhanan kayo ng dugo ngayong two weeks na to.
Very gloomy yung paligid. So, malungkot talaga yung iba sa inyo. Pagdating sa inyong health, pwedeng may mga bawal po kayong kainin. Kaya umiwas na lang talaga kayo kung bawal po yun sa inyo. Huwag makulit, Capricorn. So, ayan lang po yung mensahe para sa iyo ngayong two weeks time. Mag-iingat po kayo always at clean nyo na po yung plate ninyo para naman pagpasok ng twenty twenty-five ay, di ba, iba na yung mga, ano, parang refresh tayo, di ba? Oo, there's new beginning. Iba na yung mga kakaharapin natin. Iba na yung pagfo-focusan natin. So, yan lang po. Maraming maraming salamat and ingat po kayo and enjoy the rest of your oh, natitirang ano ba, araw ng twenty twenty-four.